Good morning, guys! Nandito si Ate Marlene. Nag-harvest ako ng kangkong at saka pitsay kasi ah, sobra ng marami. Kaya nagtanggal ako ng mga petals niya. Pinitals ko kasi yung natira, lalaki pa yun. Ganyan pala. Pag hindi pang binta. Kasi pang ulam lang naman namin. Pero ito guys, kinuha ko, i-share ko doon sa mga kasama ko sa palasyo. Para matikman din nila ang mga tinatanim namin. Kasi hindi lang naman ako ang nagpre-prepare ng ano, pati sila nagpre-prepare ng pagtaniman ko. Tulong-tulong kami. Ako lang yung nag-aalaga kasi, siyempre, libangan, ganun ba, di ba guys? Libangan, tapos makain mo. Pangtanggal ng stress. Ang ganda, yung halaman na libangan. Kasi may makain ka, may mai-share ka. O, tingnan nyo guys ngayon. Tapos, yung natira doon, lalaki na naman yun. Yun na maaabutan na ni Nida kasi pauwi na rin siya dito. Para sa kanya na rin yung madatnan niya. Pero may nakaserve para sa kanya na tatlong paso. Para naman pagdating niya, alam niya na mayroon siyang makain kaagad, di ba? Ang ganda sa pakiramdam yung mga ganon, yung may inilalaan ka sa tao. Kasi iniisip mo rin na matagal na wala siya, tapos ako, marami na akong nakain eh. <laughs> Eh, siyempre magkasama kami dito. Kaya ganun, nag-iwan din ako sa kanya ng buong puno ng pitsay. Pakita ko sa inyo guys mamaya. Oh, para maniwala kayo. Okay guys, bye! Hatid ko muna itong mga ito sa mga kasamahan ko. Bye-bye! Good morning!